Huli. Ah! Ano yan? Squid? Ah, hindi. Ano yan? Anong isda yan? What's this? Kala ko squid. <laughs> Mahaba. Ayos ah.
Ano?
Gusto kan? Yeah. Ano yan? Kunin natin? Huwag na? Hindi ko alam eh kung ay ba yan eh.
No?
Ano? Sige, kunin ko. I'll take it. <laughs> Thanks. Ano to? Binigay niya oh. Ano kayang isda to? Oh. Ayaw niya eh. Barko guys oh. Antenna, radar, radar, and bam! Ilang rounds kaya to? 1 million rounds? Ayan oh. Barko ng Hapon. Saan ang flag nila? Ayan. Mingwit. Tayo. Huli na. Ceremony, oh. Ganito ang ceremony ng mga Hapon, oh. Yung binababa ang bandila nila. Astig.
Ayan, oh, nakaano sila. Saludo lahat. Respect the flag. <clears throat> May mga pilot din pala sila doon. Ganyan sila, guys. First time ko rin makakita ng ganito eh. Ayan. Ayos. Galing. Dito kami sa military base, guys. At itong mga to, mga special force yung mga to. Yan. Ito ang ulam namin ngayon, oh. Isang maliit. Ito kasi buhay pa to, nakakatakot to, malaki to eh. Matusok ako dito. Ito buhay pa kaya to? Patay na to, matigas na to. <laughs> Ito buhay na buhay. Ito ang huli na huli namin. Alis dyan. Habi, alis dyan. Ang laki, oh. Butterfly.
Butterfish.
Ito pa. Yun, tataba nila. Sakto sa palanggana, mami, oh. Tignan mo kung gaano kalaki, oh.
Laki. Sobrang laki.
Ito, hindi ko alam kung anong isda to. Tignan mo naman yung mukha niyo. Babalo fish. Anong luto kaya pwede dito? Baka prito pwede dito. Kasi ito, masarap sanang sabawan to, sariwa, oh.